Boogie! Woo! Boogie! Woo! Ngayon lahat na po pupunta rito. Hala! Ang dami ng damo. Ha. Magsisimula na naman ako maghalabas. Di po ako nakakapagtanim ng lettuce. Na-busy ako. At ito na ang aking patola. Gumapang na kung saan saan. Ay, Diyos ko. Ay, bongga. Ayan na po yung mga patola ko na tanim. Oh, di ba? Ang bong... Ay! Hala! Oh, ang bongga! May bunga na. Ang bonggang-bongga naman neto. May bunga na. Tignan mo, oh. Pak! Ay, may bunga. Mamaya, pipitasin ko yan mamaya. Meron pa bang isa? Ah, meron pang isa. Isa lang, dalawa. Pero maliit pa. Hello. Dapat pala dinamihan ko pala pagtatanim para mas marami. Ay, bongga talaga. Mm. Wala na. Dalawa lang. Mm. Ay! Hala, ang bongga! Oh! Kakausok, papausok. Oh, kita mo yan? Pang tinola. Mm. Pinapausukan ko yung araw-araw dati. Ngayon, hala, tatlong, tatlong linggo na para ako di nakakapunta dito. Pero in fairness, oh, kakausok. Namunga na. Oh, ano pa? Wala na. Mm. Kita mo yan. Kaya talagang ang bonggang-bongga. O, patola muna. Bye-bye! See you next time.